Hello everyone! Sana okay po kayo dyan. Today, gusto ko pong i-share sa inyo ang reason po ng pag-join or pagsali ko po dito sa YouTube. Dati, naisip ko po na mag-join, but medyo parang urong-sulong po for a reason na parang di ko po alam or kung paano po ako mag-i-start. One time, may na-watch po akong pa-contest for a TV show. So, naisipan ko pong sumali. And bali, yun po ang naging way or naging daan ng pag-join ko po dito sa YouTube. Di ko na po nasubaybayan, so hinayaan ko na lang po yung contest na yun. And sa kadahilan ng sobrang favorite ko po ang YouTube, and naisip ko po na nakapag-sign up na din naman po ako, kaya parang nanghinayang po akong basta na lang po i-close yung account ko po dito. Excuse me lang po. Naisip ko po dati na magsulat para sa book na hindi naman madali o basta-basta lang. Kaya naisip kong bukod or maliban po sa mga pets at iba ko pa pong videos, na dito ko na lang din po sa YouTube isi-share yung ibang stories ko po doon nga sa book na yon na hindi natuloy. Gusto ko sanang i-share sa kung sino man pong interesado mag-watch, kung sino man pong interesado mag-watch ng videos ko, yung tungkol po sa mga tulong at mga miracles na ipina-experience sa akin ng Diyos at sa amin pong family. Not in a pamimilit way, kundi ang purpose po sana ay una bilang ganti po sa mga nai-help po ng God sa amin. At next ay gusto kong itry na makahimok po sa mga di naniniwala at sa mga taong may mga kinakaharap na pagsubok na maybe kung itatry po lang natin maging open-minded. Buksan po ang ating mga puso't isipan, tanggapin at manampalataya na mayroong Diyos na maaari pong duminig sa ating mga dasal at hinaing.
Katulad nga po sa mga makailang beses na ngang nangyaring pagpapa-experience niyang pagtugon sa aking mga panalangin. Like I said po, di po pamimilit or na to sound na parang nagpe-preach po ako. Kundi gusto ko lang po itry, maipaalam at mai-share po ito dito bilang pasasalamat at pagpupugay sa lahat po ng kabutihan at mga naitulong niya po sa amin ng family ko. And yan din po ang reason na sa mga videos ko po ay may nakalagay po na "Proclaim God's good deed to all the nations." Di lang po isa or dalawa, ang feeling ko ay mga milagrong na-experience ko. Sobrang ano po, feeling amazed at napapatanong din po ako sa sarili ko kung ba't ko po nararanasan yung mga ganon. And then, naisip ko po na baka sign po ito na marahil gusto ng Diyos na maipaalam o na mai-share ko po ito sa mga tao. Ang mga para po talaga sa akin, eh, ang mga para po sa akin eh talaga naman pong nakakamanghang mga ipina-experience niya sa akin at sa family ko. And may mga na-watch po ako dati. May mga na-watch po ako dati ng mga miracle stories. At parang naiisip ko na din po na mag-share sana noon. But di ko po kasi religion. Kaya di ko na po itinuloy. Explain ko lang po ito. Sa pagsisimba po namin sa aming pong simbahan na Katoliko or Catholic Church, ay nakikinig po kami sa salita or sermon po ng priest o pare. And wala pa naman po akong nakita or narinig na may mga nagkwento ng miracle stories sa loob po ng Catholic Church. I know naman na di po sa religion base ang ating paniniwala sa Diyos, kundi sa paggawa po ng kabutihan. Alam ko din pong magkakaiba man tayo ng relihiyon, but naiisa lang po at pare-pareho lang ang ating mga layunin. Ang dakilain at sambahin ang mahal na Diyos.
Magkagayon man, Katoliko po ang aking kinamulatan, kung kaya't iyan ay hanggang pagtanda ko po. At dahil di po nagbabase ng religion dito, kaya dito ko po sa YouTube naisipang i-share my miracle stories po. Idadagdag ko din na ako po ay isang ordinaryong tao lang at di po ako professional writer o manunulat. Bagamat naisipan ko po dati na magsulat para sa book, but na iyon po ay magiging base po sa mga totoong miracles nga po na na-experience ko. Katulad po ng paggaling ng father ko sa paninigarilyo, dahil ano po siya maninigarilyo. So, gumaling po siya ng walang tinitake or iniinom na anuman pong gamot or medicine. And then yung miracle din po na pakikipag-usap po sa akin ng namatay ko pong sister-in-law, through telepathy po, through a telepathy way. And more miracles pa nga po. Not po ito mga kwentong kutsero or like make-up stories. Tulad po ng sabi ko, ang purpose po ng pag-share ko po dito ay bilang pasasalamat at pagpupugay sa mga tulong at kabutihan ng Diyos sa amin ng family ko. So, bali yun po. Maraming salamat po, Papa God, sa lahat po ng blessings at sa walang sawa mo pong pagmamahal sa amin. And sa inyo po sa lahat dyan sa YouTube, sobrang salamat po at pagpasensya niyo po sana na makisuyo po ako sa inyo. I really feel na important po kasi ito. Kaya I'm ano po, humbly asking na kung pwede po, paki-support po at paki-help po sana my channel. And maraming salamat po uli sa inyo. And sa mga makakapanood mo po nito at sa iba ko pa pong video, salamat po sa pagtsatsaga pong manood. And salamat po sa suporta if ever man po na meron. Thank you po ng marami uli. Ingat po kayo. Bye po.